Welcome po muli mga kaibigan sa isang episode na naman ng testing and demo ng mga pa-orders natin today na ipapadala po natin sa iba't ibang dako ng Pilipinas. Iti-testing natin para hindi po tayo makapagpadala ng mga defective sa ating mga customers. Meron tayo ditong Hoyoma Japan Pressure Washer. Ito po yung tig three thousand nine hundred pesos. Ito naman po yung induction motor po na pressure washers na tig four thousand eight hundred pesos. At kung meron kayong pressure washer, dapat meron din kayong vacuum cleaner para po pwedeng po pwede na po kayong mag-car wash, mag-motor wash, o kaya pwede nyo rin pong gamitin sa loob ng bahay po ninyo. Itong mga pressure washer natin na to mga kaibigan, dual use, pwede po siyang ilublob lang sa timba. O kaya naman directly po na i-connect nyo yung inlet hose sa inyong mga gripo mga kaibigan. Buena mano natin, shoutout kay Sir Sergio Madriaga Junior from Isabela. Una kong pakikita sa inyo mga kaibigan, pwede po ito ngang ilublob sa timba. So kung ito po yung inyong inlet hose, ilulubog nyo lang po siyang ganyan. Turuan ko na po kayo kung paano. Dito naman sa likod, meron po siyang inlet connector. Kukonekta nyo lang po itong ganyan. Diin nyo po mabuti para wala, hindi po maluwag. Kawkawin nyo po ng ganyan para mawala po yung hangin dyan sa filter. Ito po yung filter. Siyempre, saksak natin sa two twenty volts. Ito na po. Yan. Tapos, ang gagawin natin para mas madali siyang sumipsip, tanggalin muna natin itong gun sa hose. Tapos, turn on po natin. Yan. Hintayin lang po natin makasipsip ng tubig. Nakikita nyo po yung tubig, oh. Dumadaloy dito sa hose. Ayan, oh. Dumadaloy po yung tubig dito sa hose, papunta sa pressure washer natin. Maya-maya, lalabas na po yung tubig dito. Yan, hintayin nyo lang po. Yan. So, yan po yung mabilis na paraan kung ang gagamitin nyo pong source ng tubig ay dito nga po sa timba o kaya po sa drum. Yan, hintayin nyo lang po ng konti. Kailangan intact po lahat yung pagkakakabit po ninyo. Yan, once po na lumabas na yung tubig dyan, patayin lang po natin yung pressure washer. Tapos, connecta po natin tong pressure gun. Tapos, turn on po uli natin. Ayan, kung mapansin ninyo, tinurn on ko, nung nakasipsip na po ng tubig, namatay. At pag pinindot po natin yung gun, mabubuhay po uli yung pressure washer. Ayan, ganyan po kaganda yung pressure washer natin. Pwede nga pong directly dito sa timba o kaya sa drum or po pwede pong directly sa inyong mga gripo. three thousand nine hundred lang po, free shipping na cash on delivery kahit saang dako ng Pilipinas. Pang car wash, pang motor wash, pang tanggal ng mga lumot, at paglilinis sa inyong mga bakuran. So ito po, perfect. Maraming salamat po. Shoutout po kay Elan Aviles from Zamboanga del Norte. Ito naman po yung sa kanya. So papakita ko naman po sa inyo kung paano siya idadirect sa gripo, mga kaibigan, ha. So two twenty volts din po yan isasaksak. Tapos ito na nga po, kasama na po yung mga connectors. Tapos yung inlet hose nga po. So ayan, ididirekta po natin sa gripo. So dito po natin siya siyempre isasaksak uli. Yan. Ayun po yung gawin ninyo kung ano po yung mas madali sa inyo. Turn on po natin.
Ayan, since meron na pong pressure yung tubig natin galing sa gripo, napakadali na lang po niyan mag-sip-sip ng tubig. Lahat po ng mga pressure washers natin dito mga kaibigan, tinitesting natin para hindi tayo makapagpadala sa inyo ng defective, ha. Meron pa pong seven days replacement and three months warranty, kaya wala kayong katalo-talo. Shoutout po kay Oliver Pilota from Bukidnon. Ito naman po yung sa inyo. Turn on po natin yan. So sinaksak ko na po yung source natin ng tubig, ano? Ito pong flow ng tubig na to mga kaibigan, meron pong ganyang pa fan spray at meron din naman pong patulis na spray mga kaibigan. So depende sa paggagamitan ninyo. Ito, magaling pagtanggal ng mga lumot yan, yung mga matitigas na mga nakadikit sa inyong mga nililinisan. Ito naman pangbanlaw. Meron na pong foam dispenser na po pwedeng ikabit dito. Lalagyan nyo lang po ng uh, sabon. Napakaganda na pong mag-car wash. At itong gun po na to, pwedeng mahaba, pwedeng maikli. five meters naman po ito. Yung inlet hose, three meters mga kaibigan. Ayaw ding mahirapan ng pagka-car wash ni Ma'am Sheila Grace Salinas, care of Alfredo Salinas from South Cotabato. Ito naman po yung sa inyo. Testingin natin. Yun. May matulis at malapad na spray. May auto on and off function yan mga kaibigan, ha. So lahat yan tinetesting natin. So lahat working. Maraming salamat po. Gusto rin ma-experience si Sir Bernard Piscasio from Cavite. Itong pressure washer natin mga kaibigan. Turn on natin yan. Yun. May malapad na spray at matulis na spray. So ito working mga kaibigan. seven days replacement and three months warranty. C O D tayo mga kaibigan, ha. Hindi tayo naniningil ng advance payment sa inyo. C O D lang po tayo. Umorder po si Sir Joven De Chavez from Batangas. Testingin po natin to. Turn on. Yun. May matulis at malapad na spray. Yan. So perfect po mga kaibigan. May video na po tayo kung paano po ito i-assemble. Isisend ko na lang po sa inyo kapag uh, kailangan nyo po. At kung medyo nahihirapan kayo, may guide naman po tayong ginawa. Irish Jane Marasigan from Laguna. Ito naman po yung sa inyo, ma'am. Yun. Pansin nyo, namatay, ano? Tapos nung pinindot yung gun, nabuhay. May matulis na spray at malapad na spray. So ito po, perfect. Maraming salamat po. Shout out sa iyo, Ma'am Nilda Salosa Brocal from Batangas. Ito naman po yung sa inyo. Yun, namatay at pinindot, nabuhay. Pang car wash, pang motor wash, panglinis ng mga babuyan, mga asuhan, at kung ano-ano pa. Shout out po kay Arquiles Calipes, care of Adolfo Calipes from Bohol. Ito naman po yung sa kanila. Yun, namatay. Pagka kinuha natin yan, mabubuhay ulit. Ayan, so napakaganda po nito. Pwede kayo mag-business mga kaibigan ng ano no, ng Vendo Car Wash. Pwedeng pwede po ito. So ito po, perfect. Maraming salamat po. Okay, so nandito yung pinakahuli nating pressure washer na H T H P W one hundred. Testingin po natin to. Ito po ay para kay Sir Mario Magnaye, care of Marilyn Nicolas from Batangas. Testingin po natin. Ayan, so na-turn on ko na po pala. Pag pinindot, mabubuhay. Yung tubig po na kayang ilabas nito is six point five liters lang per minute mga kaibigan, ha. So ang kagandahan, pagka binitawan, mamamatay kaya matipid din po sa kuryente. So ito po, perfect. Dito naman tayo mga kaibigan sa induction motor na pressure washer. The same lang po sila halos ng function, no. Ilagay po natin itong inlet hose na nakalubog po sa tubig. So ganun din, tatanggalin lang po natin itong gun.
Tapos saksak po natin sa two twenty volts. So need nyo po ng adapter na ganito para mapagana. Ayan, saksak lang natin. Ayan, two twenty volts. Tapos turn on lang po natin. Hintayin po natin makasipsip ng tubig yung pressure washer natin. So kailangan wala pong hangin dito para gumapang po yung tubig dito. Ayan o. Kikita nyo po, gumagapang. So pagka maya-maya po, lalabas na po yung tubig dito. So ganun lang. Tapos turn off. Turn off po natin. Lagay natin yung gun. Tapos turn on uli. Ayun, okay na siya. Ganyan po pagka magpapasipsip kayo ng tubig mula sa drum o kaya po sa timba. So order po ito ni Sir Rene Por Lucas from Tarlac. So ayan, tested po yung unit mo, sir. Maraming salamat po. Nag-order din si Sir Armando Lising Arivan from Batangas. Ito naman po, pakikita ko sa inyo direct sa gripo. Ayan, saksak lang po natin to. Tapos buksan natin yung tube, yung valve. Ayan, so turn on po natin. So naka-direct po ako sa gripo nito mga kaibigan ha. Ayan, perfect po. Napakaganda nito kasi nga tahimik naman po yung machine po na to mga kaibigan. Yung makina nito ang gamit, induction motor. So ito po, perfect po. Maraming salamat po. Nag-order din po si Alan Ko from Cebu. Ayan, so sa mga hindi pa nakakaalam ng presyo, four thousand eight hundred po ito mga kaibigan. Free shipping na rin po kahit saang dako ng Pilipinas. C O D lang po tayo ha. Ayan, so testingin po natin. Ayun. May matulis at malapad na spray. Napakaganda po nito. Umorder din po si Ipotski de los Santos from Leyte. Ganda po ng pangalan, ano? So testingin po natin itong order ni Sir Ipotski. Ayan, napaka-perfect po ng pressure washer niya na in-order. So ito po, perfect. So awa ng Panginoon mga kaibigan, wala tayong na-encounter na problema dito sa mga pressure washers natin ha. So reminder ko lang, complete set na po yan. Wala na po kayong bibiling ibang mga uh, paraphernalias para magamit nyo lang po ito. Dito lang po kayo may bibilin na adapter. Kasi nga iba po yung connector nito mga kaibigan, no? Ganyan. So yung connector po na to ang bibilin na lang po ninyo. So four thousand eight hundred, ito pong uh, pressure washer na ganito, and three thousand nine hundred free shipping na cash on delivery kahit saang dako ng Pilipinas. Ngayon naman, kung meron kayong pressure washer, dapat meron din kayong vacuum cleaner, ano? Umpisahan po natin kay Sir Joven De Chavez from Batangas. Testingin po natin ito. two twenty volts po ito, mga kaibigan. Saksak natin. Ayan, ito po yung power switch. Turn on, turn off. So, pansinin nyo po, napakalakas ng blower niyan. O, narinig nyo? Tapos yung kanyang vacuum. Hmm. Halos nasisipsip yung balat ko. three in one po ito. Pwede po sa liquid, pwede po sa dry. Yan, ang kagandahan yan. twelve liters po yung kaya niyang ikarga. Yan, ito po yung kanyang filter. May gulong at may crevice nozzle. Yung gulong po, pwede niyong ilagay dyan sa ilalim para di hila-hila na lang po kayo. At ito pa po yung ibang mga kasamang accessories. Meron po tayong uh, floor brush. Meron pong ganito na extension pole. At ito po yung handle niya. Ilalagay nyo po dito. So kasama na po yung tornilyo dyan. Itutornilyo nyo na lang po para magamit nyo. Buhat-buhat nyo na lang po. Umorder din si Sir Armando Lising Irivan from Batangas. So turn on po natin.
So, dito naman po yung blower. Interchangeable po itong hose na to, no? Pwede nyo ilagay dito. Pwede naman po dito sa harapan. Deroscas po yan mga kaibigan. So, ito naman po yung vacuum, oh. Oh. Nasisip-sip yung balat ko. Ang lakas. So, pwede siya sa liquid, pwede siya sa dry. Tingnan natin yung loob. Ayan, so kompleto mga kaibigan. Nandito rin po yung mga paraphernalias niya. Okay, so maraming salamat po. Perfect po ito. Kung interested ka naman dito, three thousand pesos lang din to. Free shipping na cash on delivery kahit saang dako ng Pilipinas. So shout out po kay Sir Rene Por Lucas from Tarlac. Umorder din po kanina ng, ng pressure washer. Ano? So testingin po natin ito. Ayan, two twenty volts. Turn on. Ayun, lakas po ng blower niya. Pakinggan niyo po. Lakas ano? Tapos ito naman yung vacuum. Malakas. Tingnan natin yung loob kung kompleto. So, tinetesting talaga natin, ano, para wala po tayong ma-encounter na problem. Ayan, so kompleto po. Kasama na rin po yung mga sinabi kong ito, mga paraphernalias na yan. So, dito naman po tayo sa pang-apat. Shoutout po kay Fresi Lu Alagano, care of Geng Alagano from North Cotabato. two twenty volts. Ayun, oh, lakas, oh. So, tingnan nyo mabuti yung blower niya mga kaibigan, oh. So, ito napakagandang gamitin kung halimbawa pagkatapos yung mag-car wash. So, syempre, hindi maiiwasan may mga excess na tubig doon sa salamin ninyo sa bintana. So, i-blower nyo po ng ganito para yung mga excess na yon mawala, tapos pupunasan yung ganon. Kumbaga, lalabas na po siya para hindi na po tumulo doon sa paint ng sasakyan nyo. Maiiwasan po yung watermarks mga kaibigan. So, ito po, perfect, oh. Ito naman yung vacuum. Tingnan nyo yung vacuum kung gumagana. Oh, lakas yan. Tingnan po natin yung mga paraphernalia sa loob. May filter, may gulong, may crevice nozzle. So ito po, perfect. Umorder din po si Natasha Pahotal from Cagayan Valley. Ito po yung sa kanya. Turn on. Vacuum. Malakas. Yung blower. Gumagana. Tingnan po natin yung mga paraphernalia sa loob. May filter, may gulong, may crevice nozzle. So, kompleto po lahat. Wala tayong na-encounter na problem today. Padadala na po natin sa L B C. So, sa mga nag-avail, mga na-shoutout ko po, pahintay na lang po sa inyong mga tahanan. Kung nagustuhan nyo po yung ginagawa natin dito na pagtitesting at gusto nyo pa po makapanood ng mga videos na katulad nito, huwag nyo kalimutang mag-follow dito sa Facebook page natin. Pindutin nyo po yung follow button. And kung dito naman sa YouTube channel natin, huwag nyo pong kalimutang mag-subscribe. So, hanggang sa muli mga kaibigan, see you on my next testing.